Good morning, good morning mga kabiyahe. Good morning mga followers, non-followers, and mga friends. Andito po ako ngayon sa stockpile dito po sa barangay ng Tiaong. Dito po ako kumukuha. Dati po ito ay gagabundok. Ngayon, o konti lang natira. Yan po. Habang wala pa yung operator, ako itaat magpo-picture-picture muna. Yan, marating na yung operator. At uh, papaandarin na yan. Habang naghihintay ako, yan, picture-picture muna. Dito lang po yan. Yan po, ayan, patungong N L E X po yan. Kung nakikita nyo yung mga sasakyan na yan. Yan po. At umandar na ang bako. Yan. Unti-unti na siyang lumalakad para po magkarga. Yan po. Ganyan lang po siya kabagal. Warm up muna. Yan po, kasalukuyan niyang dinakot ang lupa para ikarga sa truck ni kabiyahe para makabiyahe ang byahero. Yan po, at yan, samantala, kinakargahan na po ang truck ng byahero. Yan po. Unang karga, unang dakot. Yan, dumakot po ulit. Tingnan natin kung makailan dakot ang isang karga. Yan po ang pangalawang dakot ng bucket, ng bako. Dalawa. Nadakot pa na isa para makumpleto. Ayan, puno na po siya pero kulang pa sa unahan. Ayan na. Pangatlong bucket. Sa isang L po, nakakatatlong bucket po pala ang naikakarga ng lupa. Ayan po, puno yan. Tumatapon po talaga yan hanggang gilid. Talagang hindi po yan, hindi po tinatahip yan. Talagang karga lang, karga lang ng karga. Ayan po, tapos na akong kargahan. Ako po ilalabas na stockpile. Siya nga pala, dito rin po ako kumuha ng white sand. Ayan po, may white sand dyan. Ayan po, white sand yan. Meron din po ditong mga lupang panambak sa kabila. Bagong deliver po yan, bagong dating. Ini-stock na naman nila. At ako po'y nakalabas na sa stockpile ito. Traffic po dito sa Tiaong. Abot po yan sa tabi. Yung hinimento po kasi yung paahon ng tulay. Natapos po yan nung Biyernes siguro. Sa Biyernes o Linggo. Baka bubuksan na yan. Sobrang hirap po inabot namin dito. Ang byahero, hindi na kumikita. Balikan. Napaka haba ng traffic. Kaya konti na lang kinikita ng mga byahero. At traffic. Yan po, maghintay tayo ng ilang minuto dyan.
Talagang sa driver, kailangan lagi kami baong pasensya para hindi mag-init ang ulo. Yung iba po kasi hindi yan nagbabaon ng pasensya, kaya pag nagkagipitan, nagkaalanganan, nag-aaway na. Kaya dito sa pagmamaneho, dapat po rito eh, talagang trabaho lang. O yan po yung biyahe ko na. Medyo huminto muna ako rito, chineck up ko sa gilid ng patubig. Ayan, tingnan nyo ang karga ko. Papakita ko lang sa inyo kung gaano karami. Ayan po, puno yan hanggang likod. Hanggang bubong yan, lagpas bubong pa oh. Ayan nyo, punong-puno po yan. Dito ko lang po ito ibababa sa Dongan, sa aming baryo. Ito po, ito ko lang ibababa. Thank you for watching.